So ayun, magandang araw sa inyo guys. So this is our first week, first meeting. So ang laman ng video na to is padaliin natin yung laman ng slide nyo dun sa may Schoology. So this is under the PS1 or the Performance Standard 1, Week 1. So itong slides na to ay nandun sa loob na ng Schoology nyo. Basta i-click nyo lang yung PS1 or Performance Standard 1 and then Week 1. So ito yun, sa instructions natin na materials. So first topic natin is understanding culture, society, and politics. So first things first is what is culture? What is society? And what is politics? So bago natin simulan yung klase natin about the UCSP or the Understanding Culture, Society, and Politics, kailangan muna natin malaman ano ba ang ibig sabihin ng culture, ano ang ibig sabihin ng society, at ano ang ibig sabihin ng politics. Okay? So what is society? Unahin natin yung society. So kung makikita niyo sa picture, ito yung example ng society natin. Parang ano lang siya, parang business firm o yung firm na itself na tinatawag natin. So meron ditong mga makikita natin iba't ibang uri ng tao. Basta ang isang tao o ang mga grupo ng tao na namumuhay na magkakasama sa isang lugar is society. Society or group of community or people usually living in one geographical location. So ito nga yung sinasabi ko kanina. Sir, question. Paano kung hindi sila nakatira sa isang location? Pwede ba silang makonsidered as society? Yes po. Basta meron silang shared ideas na pinaniniwalaan at iyon yung pinaniniwalaan nila, they can still be considered as society. So example is yung mahilig naman kayo sa cartoons, di ba? So sa Hunter x Hunter meron din tinatawag na society. So actually hindi sila naninirahan sa isang lugar pero naniniwala sila sa isang tradisyon. So nako-consider pa rin natin sila as group of society or society itself. Okay, next, what is culture? So, madali naman na to, no? Pag sinabi natin na culture, ano ba yung tumatakbo sa isip natin pag narinig natin yung word na culture? So, ito yung kultura, kumbaga sa Tagalog, pag tinawag natin. Ano ba ang kultura ng mga Pilipino? Yeah, we celebrate fiesta, meron tayong kasal, so we have the Filipino tie. So, yun yung interpretation natin pagka narinig natin o nabasa agad natin yung word na culture.
Just to be broad lang, ano. So culture is a people's way of life. So occupies a large domain in the life of man. So kasama dito yung values, beliefs, behavior, and material object that form a people's way of life. So meron ditong nakalagay na material object. So i-highlight natin siya para mas makita natin, no? Yan. O ano na lang, i-laser pointer na lang natin para mas makita natin. Ito, material. So sa culture daw, meron ditong word na material object na can still be considered as culture. So ang example nito ay yung krus. Pag sinabi natin na krus kasi, kasama ang krus kasi sa culture nating mga Pilipino. So ang sumisimbolo sa Christianity natin is the cross itself. So yun yun, kaya kung bakit meron siya ditong material object. Next, cultural, universal and cultural or culture particulars. So ano ba itong dalawang to? So ito yon, cultural universal, generally cultural traits that exist in a culture. Example, language, marriage, cooking, and etc. So dito naman sa cultural particulars, the way a specific culture express a universal trait. Example, childcare. So ang pagkakaiba lang nitong dalawa na to, itong cultural universal, pwedeng mag-exist siya sa lahat ng culture sa iba't ibang panig ng mundo. Tapos ito namang cultural particular, pwedeng nag-e-exist lang siya sa iisang culture sa buong mundo. Okay, parang ano lang siya. Kunin natin yung word na universal. So pagka sinabi natin universal, ito yung kinikilala ng halos karamihan sa buong mundo, lahat ng kultura sa buong mundo. Pag sinabi naman natin na cultural particulars, kunin natin yung word na particular dito. Di ba? Example is the childcare. Sa Amerika kasi, alam naman natin, hindi ko din discriminate ang Amerikano. So alam naman natin na pagka matanda na ang parents nila, dinadala nila sa home for the aged. Pero dito sa ating mga Pilipino, kasama sa kultura natin na kapag ka tumanda ang ating mga magulang, minsan nag-aagawan pa nga tayo na, ma, daddy, sa amin ka na lang tumira. So iyon ang pagkakaiba natin sa ibang kultura. Kaya tayo ay kabilang, yung binigay kong example ay kabilang dito sa cultural particulars. Nabubulol-bulol pa ako. So yun. Material and non-material culture. Sabi ko nga kanina, yung material object, kasama pa rin siya sa kultura. So ito yung mga example niya na Okay, material culture. Skyscraper, computer, cellphones, cars, and TVs. So ito kasi yung mga example na to ay kasama na sa kultura nung nasa ibang bansa. Itong car, kasama na ba sa kultura natin itong kotse na to? Yeah, we can still be considered the cars as part of our culture. Lalo na ngayon may nangyayaring ano, wag natin siya tawaging sa masamang ano, yung talagang ibig sabihin niya. Itago na lang natin na sa pangalang carbonara na lang yung nararanasan natin ngayon na pandemya. So yun, meron tayong carbonara ngayon na nararanasan sa buong mundo. So minsan walang biyahe. So nagiging necessity na natin tong kotse. Kaya pumapasok siya sa material culture. So ano naman yung mga non-material culture? So ito yon, yung beliefs, rules, custom, family system, capitalist economy. So yan. Kunin na lang natin to para mas madali tayo. Pag sinabi natin na material culture, siyempre, ito yung mga bagay na nahahawakan natin. Okay, pagka sinabi naman ng non-material culture, hindi natin nakikita, hindi rin natin nahahawakan. Okay? Ito pa, example ng non-material culture. Example dito is sa male. Pag sinabi natin na masculine, automatic nagpa-pertain siya sa lalaki. Pag sinabi naman natin na feminine, nagpo-portray siya sa female. Okay? Ito, hindi ko alam kung hanggang ngayon ito pa rin ang mindset ng tao. Pag sinabi natin kasi na dominant, nagpo-portray agad siya sa male. Ngayon naman kasi equal na ang tingin ng mga tao sa babae at lalaki. So merong kayang gawin ng lalaki na kaya din naman gawin ng babae. Tapos meron din naman kayang gawin ng babae na kaya din gawin ng lalaki. So yun lang. So material culture, syempre, masculine cloth. Pagka sinabi mo na lalaki ka, dapat nakasuot ka ng suit saka black shoes. Pag sinabi naman natin na babae, nagsusuot ka ng high heels. Okay? Next is the cultural diversity. So itong slides na to, pinapadaanan ko lang to. Yung iba, hindi na natin masyadong i-elaborate para mas mapadali lang yung mga ibig sabihin nitong mga to. Itong culture, yung ibig sabihin ng culture diversity, cultural politics, saka yung society, para mas mapadali lang yung pag-aaral nyo sa Schoology. Okay, cultural diverse. So according to Joan Ferrante, sociologists use the term cultural diversity to capture the cultural variety that exists among people who share some physical or visual space. So meron ditong word na sinabi si Joan, yung variety. So ano ba yung variety? Ito yung pagkakaiba-iba. So cultural capital and Pero pa, aside from the cultural capital, meron ditong three types of the cultural capital. So balikan muna natin yung cultural capital. Ano ba yung cultural capital? So cultural capital includes all the materials and non-material. So para lang doon siyang, kanina di ba yung culture, nahati siya sa dalawa, the material and non-material. Pero pag sinabi natin na cultural capital, combination siya ng material and non-material. Depende sa gamit ha, or depende sa certain environment o sa certain situation. But still, cultural capital represents the material and non-material culture. Okay, so eto, gaya na sabi ko kanina, sa isang klase naman magkakaiba tayo ng ugali. So paano natin mai-reinforce sa klase yung mga differences na yon through cultural capital? So yung mga values, pasok natin doon, sanctions, pasok natin doon, the attitude, behavior, and rewards. Pag nakuha, na-capture natin lahat yun at nilagay natin dito, so ma-re-reinforce natin yung buong klase na with different attitude or yung differences natin. So different groups of people have access to different sources and forms of knowledge. So meron ditong race, saka gender, sexuality, ethnicity, nationality. So yun yung tinatawag natin ng mga differences. So sa cultural capital, kaya natin na pag isa-isahin yan para magkaroon sila ng tinatawag natin na consensus o yung pagkakasundo-sundo as a whole. Three types of cultural capital. So we have here the objectified cultural capital, the embodied cultural capital, and institutionalized cultural capital. So elaborate natin siya isa-isa. So dito, nagbigay siya ng example, o nagbigay kami ng example dito sa embodied state. So yung embodied state, same lang siya sa cultural capital natin, ano, or sa embodied capital. So we have here the forms of knowledge that resides within us. So itong embodied states na to, ito yung mga traits na nasa atin na simula pa lang pagkapanganak tayo. Pero as we grow older, yung mga kultura na naa-adapt natin, nadadala natin yon as nagiging part siya ng culture natin. So yung tawag doon is the embodied state. Okay? So the next one is the objectified state. So material object we can use to indicate social class. So nabanggit dito yung word na social class. So kapag ka sinabi na may kotse ka, ngayon ba pag sinabi natin na may kotse ka, kasama ka na sa class ng mga mayayaman? Since nagiging necessity naman siya at nagiging mura na rin naman ang mga kotse ngayon, marami nang nabibili na second hand. So hindi na tayo, pag sinabi natin na may kotse tayo, hindi na tayo masasabi na kabilang tayo dun sa mga mayayaman. So ano ba yung Object na meron tayo na sumasalamin sa isang grupo ng tao. Example, pagka tayo sa katawan natin nakitaan tayo ng krus, ang tingin agad sa atin ng tao, maka-Diyos tayo. So yun yung objectified states. Okay? Basta nakitaan tayo ng tao ng mga material na bagay na pwedeng mag-interpret sa atin, depende dun sa binibilangan natin. So yun yun, objectified. Galing siya sa word na object. Okay, next one is the institutionalized state. The way society measures social capital. So itong institutional state na to, ito ay nanggagaling dun sa mga achievements na nagawa natin. Example, nakagraduate tayo, kumuha tayo ng engineering. So ang tingin agad sa atin ng tao, magiging engineer tayo someday. O ang tawag na agad sa atin is engineer. Yung mga nag-aaral nga ng education, pagkatapos nila ng 4 years of education, ang tawag na kaagad sa kanila, ma'am, sir, kahit hindi pa sila nagtatrabaho as teacher at hindi pa sila nakakapasa sa examination. So yun yun. Sana malinaw sa inyo yung pagkakaiba-iba ng tatlong to. Okay? So ito, meron binigay dito na example sa objectified cultural capital. Isa pa example. So ito ay babasahin nyo na lang mga example naman na to, no? Sa embodied cultural, so yan na rin, meron na rin dyang socialization. Gaya nga nasabi ko sa inyo, acquired over time to. So may mga pagkakataon na nakakasalamuha tayo ng ibang kultura at na-adapt natin. So embodied cultural capital siya. So same with the embodied states. <clears throat> Next is institutional cultural capital. So ito may binigay na rin na example dito. Meron ditong academic qualifications, degrees. So yun yung sinabi kong example kanina. Subculture and counterculture. So ito napakadali lang ito. Tingnan natin yung example na binigay dito. Subculture has its own cultural anchor such as values, norms, traditions, and symbols. So kung makikita niyo sa picture, ayan yung mga subculture natin. <coughs> Excuse me. O ito yung mga subculture natin. Kung makikita niyo sa picture, iba't iba. Iba't iba sila ng genre. So ang tawag sa kanila ay mga subcultures. Next is the counterculture goes against the mainstream culture. So pag sinabi kasi natin na mainstream, yun yung mga nauuso. 'Di ba? Aminin natin na nauuso ang K-pop. Medyo matagal na rin siya. Merong mga tumatangkilik sa K-pop, tapos meron din namang ayaw ng K-pop. So ang tawag doon sa mga ayaw na yun is the counterculture.
Okay? So ito pa, example, brinacket lang natin tong subculture and counterculture na. So dito nakalagay sa subculture, a small group within the large community. Okay? So ito yung large community, meron lang siyang dot doon which represent the small group or the subculture. Tapos dito naman sa counterculture, a group of small group which is outside the large community. So hindi sila bumibilang dun sa community o dun sa malaking komunidad. Okay? Ang pagkakaiba lang nila, yung subculture is group within. So, sa counterculture naman is the group outside the large community. So, isa pang example dito is can live within the mainstream culture. So, kaya nilang i-adjust yung sarili nila kung ano man yung nauuso. So, dito naman sa counterculture, it goes against the mainstream culture. So, ito yung mga salungat o ayaw nilang sumabay kung ano ba yung mainstream. So, yun lang naman ano. So, culture shock. Madali lang naman itong culture shock. So, pag nakita niyo siya dito, example lang, bibigyan lang ako ng example ng culture shock. So, feeling of unusual. So, ito, example, ako, Kabitenyo ako. O, hindi, taga-probinsya ako. O lumaki ako sa bundok. Tapos dadalhin mo ako all of the sudden sa Maynila. So, ano ang magiging first reaction ko? Pag nakakita ako ng tren, sasabihin ko ahas yun. So, yun yung culture shock na tinatawag natin. So, napakadali lang naman yung example nitong culture shock, no? Communication problem, yung mga hindi ako nagdi-discriminate ng mga kapwa natin, ano, o yung pagka kasi sinabi natin na, o ito na lang, pagka may taga Bisaya na pumunta sa atin tapos nagsalita sila medyo matigas yung Tagalog natin, di ba pinagtatawanan natin? So hindi dapat ganun, ano. Isipin natin na may culture shock lang sila, wala sila sa lugar nila and then dumayo sila dito sa atin. Tapos ganun yung way ng pagsasalita nila. So dapat hindi natin sila tinatawanan. Okay? Kasi hindi sila lumaki dito. So ethnocentrism and cultural relativism. So iside ko na lang yung pagkakaiba nitong dalawa para mas madali. Sa ethnocentrism kasi, dati dalawa to eh. Dalawang magkasalungat to. The ethnocentrism and the xenocentrism. Pag sinabi natin na ethnocentrism, ito yung sinasabi nila na yung lahi nila ay mas magaling kumpara sa ibang lahi. So yun yung ethnocentrism. So ang kabaligtaran naman nito is tinatawag natin na xenocentrism. O yung xenocentrism kasi, ang tingin nila sa kultura nila ay mas mababa kumpara sa ibang kultura ng ibang bansa. Example sa xenocentrism is, tayo kasi mga Pilipino, likas sa atin na humanga sa produkto ng Amerikano.
Tapos ang mga Amerikano naman, likas sa kanila na humanga sa produkto na galing sa Europa. So ganun yung example ng xenocentrism. Yun yung pagkakaiba niya sa ethnocentrism. Example sa ethnocentrism, during the World War II, sinabi kasi ni Hitler na ang mga German daw, sila yung pinaka-superior na tao sa buong mundo. So yun yung ethnocentrism. So ano ang pagkakaiba niya sa cultural relativism? Sa cultural relativism kasi, compared dito sa ethnocentrism, meron sila kasing capacity to judge the other culture. Yun yung pagkakaiba ng ethnocentrism sa cultural relativism. Pero itong sa cultural relativism, hindi sila nagja-judge eh. So ito, sa cultural relativism kasi, nasa na yung laser pointer natin? So ayun, yan. Sa cultural relativism, pagkakaiba niya sa ethnocentrism, kung si ethnocentrism may capacity sila to judge, may capacity sila to judge the other culture, sa cultural relativism, hindi sila nagja-judge. Kung hindi, iniintindi nila yung isang kultura at mas gusto nila na nagiging part sila ng kultura na yon. So hanga ako dun sa ibang lahi na pumupunta dito sa Pilipinas, tapos nakikiselebrate ng piyesta, tapos mas generous pa sila. Pag hiningan mo sila ng tulong, mas generous pa sila kumpara dun sa mga kababayan natin. So yun yung nakakabilib dun sa mga foreigner na pumupunta dito sa atin. Imbis na kapwa Pilipino mo, yung tutulong para sa kapwa Pilipino niya, nakikita natin, hindi ko naman sinasabi na walang tumutulong na Pilipino, pero nakakataba lang ng puso na makikita natin na yung ibang lahi ay tumutulong sa kapwa Pilipino natin, no? So yun yung good example ng cultural relativism. So skip natin to. So the elements of culture. So ito, culturally tayo. We have here the belief, symbol, language, values, norms, and laws. So elaborate ko lang sa inyo, no, kung ano pagkakaiba-iba ng mga to. So una, beliefs. We have here the religions, tradition, folkways, laws, and even science and technology. So yun yung mga beliefs. So concept of ideas of man's regarding his environment which was shaped by the religion. So kung ano yung religion, tradition, folkways, laws, and the science, technology, kung ano man yung nilalaman o yung humubog sa atin, o ano yung nilalaman nito, yun yung humubog sa atin bilang tao, yun yung naging part ng kultura natin. Example, sa religion, tayo ay Katolikong bansa. So, yung religion na yun, naging part siya ng kultura natin. Papaano? O paano naging part siya ng beliefs natin? Papaano? Yeah, we celebrate fiestas. Kapag ka mag-exam tayo, nagdadasal pa tayo kasi we believe We believe, guys, na merong isa dyan na mas superior sa atin, na lagi nakabantay sa atin at nagbibigay sa atin ng blessings. Okay? Next is symbol. Anything that has a meaning and represents something else. So, sinabi ko nga kanina, example is the cross. So, isa pa dito is the Illuminati. So, pag nakita natin agad yung mata nasa gitna, sabihin agad natin na, uy, simbolo yan ng Illuminati. Basta isang symbol na nagre-represent sa isang tao o sa isang society, pag nakita agad yun ng isang tao, ma-identify agad natin kung saan siya kabilang na society. Okay? Language. So, dito sa bansa natin sa Pilipinas, ano, marami tayong language. So, napakayaman natin sa iba't ibang lingwahe. So, ayan. So, values present in all culture. Yan, napakadali naman na to, ano. So, ang values naman talaga ay hindi tinuturo dapat talaga. But since parang sa tingin ko ay kailangan na uli siyang ituro kasi tinanggal na tong ano na to eh, itong values na subject na to, pero sa tingin ko kailangan nga talaga uli siyang ibalik kasi aminin natin na yung mga kabataan ngayon nawawalan talaga ng values sa katawan, ano. So ito dapat talagang values na to ay hindi dapat talaga siya tinuturo. Dapat meron na tayo nito sa sarili natin. So ano ba ibig sabihin ng values? Sum of all ideas and concept that is considered by a particular culture to be good. So pag sinabi natin ng values, it has to be always good. Okay? So norms, more concrete sets of rules, standards to be observed by man in his cultural setting. So yung pagkakaiba ng values saka norms, sa values kasi, pwede natin siyang sabihin na set of good ideas depende sa tao. Pero pag sinabi natin na norms, set of good ideas na nakadepende siya sa society. Example, sa atin, sa values natin, bawal kang lumabas ng ano, ng walang sapin panloob o yung walang damit o yung nakahubad lang, especially yung mga lalaki, no? Bawal siyang lumabas ng nakahubad. So yun, dapat values talaga siya. Okay? Pero pagka sa set of norms, hindi lang basta paghuhubad ang ginagawa, no? So naging kaso na rin kasi yung, kunwari pag nakakita ka na ng babae na maganda, nakahubad ka na nga na naglalakad ka sa kalsada, tas sisipulan mo pa yung babae. So papasok siya sa norms, no? Kasi we believe as a society na hindi dapat ganun yung approach natin sa mga babae. Next, we have here the informal and formal norms. So kunin na lang natin yung word na informal. Okay? Sa informal, we have here rules or standards that people observe. So, ang informal norms ay depende lang sa observation ng tao. So, pag sinabi naman natin na formal norms, so warrant strict compliance. So, meron tayong set of rules and regulation na sinusunod. Okay?
So, law. So, we have the law, the basic foundation of the government. Kung walang law, walang government. Kung walang tao, walang government. So, ganun lang siya. So, yung law, ito yung set ng mga rules and regulation na kailangan sundin ng tao. Okay? Ito, i-skip na natin to. So, ito ay mga example lang naman ng mga phenomena, no? So, pag sinabi natin na graduated year ako, tapos hindi siya nagkatrabaho, ang dating na kaagad sa atin nun ay standby. Hindi ba pwede na nahirapan lang maghanap ng trabaho yung isang tao? Kasi fresh grad lang siya. Tapos sasabihin na agad natin na standby, di ba? Okay, a businessman, ito, yung word na, mag-focus na lang tayo dito sa word na lagay. Huwag na natin intindihin muna tong example, no? Kapag ka ang isang rider nahuli ng pulis, tapos ang totoong nangyari, pinakiusapan niya yung pulis kasi nagmamadali siya at may sakit yung anak niya, kailangan niyang bumili ng gamot. So pinalampas ng pulis, hindi binigyan ng ticket o hindi kinuha ang lisensya. Ang mindset na kaagad nating mga tao, nilagyan niya yung pulis, binayaran niya para hindi siya hulihin. Okay? <clears throat> So ito yung mga food taboos, napaka ano tong, hindi tayo magpo-focus dito sa example na to, no? So pag sinabi natin na food taboos, meron kasi sa atin na nagda-diet. So kapag ka inalok mo ng pagkain, sasabihin niya, hindi muna ako kakain ngayon kasi nagda-diet ako, dieta ako. Okay, example, si Sir Brian pumunta siya sa bahay. Tapos inalok siya ng magulang ko na kumain kasi pinagluto pa nga niya kasi alam niya na darating si Sir Brian. Tapos tinanggihan ni Sir Brian, sasabihin niya, ay okay lang po kasi kakakain ko lang po sa amin, kasi saka po nagda-diet po kasi ako. So Sir Brian is makonsider siya as food taboos. Okay. So we have here the same sex partnership. So yan, huwag na natin pag-usapan to, no? Yes, if I go between a padrino. So ito ay napaka-common na sa ating bansa, no? So kapag ka may kilala ka sa government, tapos pinasok ka ng trabaho, so yung family friend mo na may-ari, example ng isang kumpanya, mapapasok ka kaagad kasi nga dahil sa padrino. Yan. <clears throat> Lapasan na natin yung social dynamics. Yeah, ito lang naman yung mga example. So, yun lang yung science natin, ano? So, salamat guys sa pakikinig nyo sa akin. Naka medyo matagal-tagal din tong video na to. And sana may natutunan kayo. Kung may questions pa kayo, You can always ask me, ano, pwede nyo akong i-chat o di kaya magtanong lang kayo sa ating mga GCs. Tapos, kung mas gusto nyo naman, sa oras ng klase natin, gagawa ako doon ng discussion box, tapos doon nyo na lang tatanong yung mga question nyo regarding dito sa tinapi ko sa inyo. And <clears throat> ito palang mga video na to ay ipopost ko sa aking official channel, ano, which is the Geek Hub sa may YouTube. So, i-like nyo lang siya, tapos subscribe na rin kayo, mas maganda, no? Tapos hit nyo na lang yung notification bell para pagka nag-upload ako ng bagong video, magna-notify siya sa inyo, tapos mapag-aaralan nyo siya in advance. So maraming salamat, class, sa pakikinig. Yeah, bye!